Nagkakasakit na ang ilang mga rescuer sa Cagayan dahil sa pagresponde sa magkakasunod na bagyo. Pati mga residente e pagod na sa kakalikas, kaya may mga naglatag na lang ng tent sa tabing kalsada kahit delikado. At mula sa Santa Ana, Cagayan, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine.
Vicky, matapos manalasa ang bagyong Nika na nagpapabaha pa rin hanggang sa ngayon sa ilang lugar sa probinsya ng Cagayan, ay naghahanda ng provincial government, ganun din ang iba't ibang L G U sa posibleng epekto naman ng bagyong Ofel. Sa loob lamang ng mahigit isang buwan, limang beses na nagpabalik-balik sa evacuation center si Aling Arlene kasama ang limang anak mula sa Tuguegarao City. Dinala pa nila sa paglikas ang mga gamit sa bahay nang manalasa ang bagyong Julian. Pero natuto na sila matapos ang bagyong Kristine, Leon at Marce. Nang lumikas dahil sa bagyong Nika, tatlong bag ng damit, electric fan at mga banig, unan at kumot na lang ang dala niya.
Eh wala ma'am, eh ganun talaga ma'am, wala kaming magagawa kasi yun talaga ang tinitira namin kasi ma'am, eh talagang mababang mababa po ma'am.
Halos isang linggo namang walang maayos sa tulog si Anthony, kakamonitor sa baha. Kaya naman nagtayo na siya ng tent sa gilid ng kalsada at sa tabi ay ipinwesto ang mga alagang baboy at aso.
Hirap talaga, ma'am. Kasi puyat ang gawin namin, pagod, walang tulog. Tapos magbuhat kami ng gamit namin sa bahay kasi binabaha kami palagi. Oo, pati kalabaw, yes ma'am.
Ngayon, maghahanda pa sila sa bagyong Ofel. Kaya ang mga taga-barangay Bacolod sa bayan ng Alcala, kanya-kanyang tayo na rin ng tent. Pero hindi yan pinapayagan ng munisipyo sa gilid ng kalsada dahil delikado.
At uh, tatanggalin na natin yan. May mga evacuation center kasi tayo na oo, doon sila dapat. Hindi pwede dito, ma'am, kasi delikado talaga. Kung darating yung hangin, matatangay nito.
Halos walang santuhin ng pagkahapo na dumapo na rin kahit sa ilang rescuer na nagkakasakit na. Sunod-sunod kasi ang kanilang operasyon sa ilalim ng ulan o habang nakababad sa baha.
May ubot sipon, somehow pinoprovide natin sila ng mga supplements nila, ma'am.
Kaya ngayong may banta ang bagyong Ofel na inaasahang susundan pa ng bagyong papangalan ng Pepito, hiling ng mga rescuer ang pakikipagtulungan ng mga residente.
Yung mga ayaw lumikas, yun lang ang problema. Pag lumakas na yung bagyo, saka sila mag, ano, magpa-rescue.
Sa ngayon, nananatiling lubog sa baha ang maraming bahay, kalsada at tulay sa Cagayan. Bahagya nang humupa ang baha dito sa Barangay Sentro ten sa Tuguegarao City. Maganda na rin po ang panahon at umaasa ang mga residente na unti-unti nang huhupa ang baha dito sa lugar. Pero sa kabila niyan ay hindi na muna pauuwiin pa sa mga bahay ang mga evacuee dahil sa nagbabadya po na epekto naman ng bagyong Ofel dito ho sa lugar. Sa mga oras na ito ay lubog pa rin po sa baha ang karamihan sa mga bahay at mga stalls dito ho sa lugar. Aabot na sa mahigit twenty-five thousand Na individual ang nasa mga evacuation center. Vicky, pinag-iingat sa ngayon ng otoridad yung mga residenteng nakatira sa coastal barangays dahil naman sa banta ng storm surge. Samantala dito sa bayan ng Santa Ana ay nagpapatupad na ang lokal na pamahalaan ng preemptive evacuation. Vicky?
Malat ka na rin, Jasmine. Ingat kayo ha at maraming salamat sa iyo, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.